Ayusin lang natin. Uy, ang ganda nito oh. Oh. Oh, ang ganda nga oh. Hindi man akin to pero nandito sa tabi natin. Kunin na natin yan. Ang lalaki oh. Talagang tingin mo sir, magkano sa atin yan? <laughs> Nagkaduling-duling na sa dami pa naman. Oh. Ha? Kaya nga eh. Lalaki. Ang mamahal niyan. Ah. Harbutin natin to. Up, sorry brother. Excuse me. Okay. Kanina, hirap na hirap kami maghanap eh. Ngayon, grabe. Ha? Balutin mo siya. Ang dami pa oh. Oh. Ito pa oh. Medyo maliit yung lagayan natin. Diyan ba? <laughs> Oh. Excuse.
Gusto mo ito, may takip oh.
Ayan, yan. Sige, sige, lagay mo lang dyan. Ito, dami pitchel oh. Ayan oh, oh, isa. Oh, dalawa.
Ito na nga lang, dalhin ko to.
Ha?
Hatid ko muna.
Oh, dyan lang muna yan. Ito, lalagyan natin ng ano to. Grabe, ang dami, ayan oh. Ang gaganda. Problema na ito, paano natin uwi ngayon to? Ito, kaganda mga idol, mga pinggan. Ah, ah. Lala. <laughs> Ito, mga ganito mga platito kailangan natin. Yung ganito kaliliit. Wag lang yung ano. Wag lang yung sobrang liit. Ayan oh, may mga design. Grabe no. Saan ka pa? Libre lang dito. Punta na kayo dito sa bansang Kuwait. <laughs> Libre lang ang gamit. Ah, ah. To. Mamangkok. Grabe. To, pinggan. Ito, may nakuha na rin akong ganito. Nakatatlo na tayo. Oh. Ito pa. Ito pa. Grabe. Ha? Kaya nga eh. To. Ah. Nakakalito na ba? Ay, nabasag pala yung ilalim oh. Sayang oh. Sayang na sayang talaga. Mga malalaki. Ay, ang ganda ng design. Wow, sana all. Pipilian natin ito mamaya. Ah, dami oh. Talaga namang ah. Uhuy. Ah. Paano kaya natin ano ngayon yan? Di bale, may sasakyan naman tayo eh. To, dito. Ayan. Yan, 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 yan.
Harbutin natin to. Up, sorry brother. Excuse me. Okay. Ha. Up. Ata. Punteriyahin natin yung ano, mga pinggan. Pinggan, platito, mababaw. Ayan oh. Okay. Ah. Ano pa? Talagang wala nang ano to. Wala nang intro-intro to. Wala nang intro-intro. Puro diretso to. Ayan ah. Puro diretso na to mga idol ah. Amoy ano ah. Yung dumadaan. Yung paa niya. Hindi naman sa nanglalait ako pero grabe talaga ang amoy. Amoy daga. <laughs> Amoy daga. Nahilo ako mga idol. Nahilo ako sa aking mga hinahanap. Nahilo ako sa aking mga hinahanap. Maninipis eh oh. Oh. Maninipis, madaling mabasag to. Sayang, ang ganda pa naman. Ah. Ito, up. Ya, ay. Ay. Wait lang. Walang intro-intro to. Ayan oh, balikan natin yan. Huh. Diyan ka muna. Yeah. Ano, Lodi?
Oh, ang dami.
Ha? Talaga? Hindi na nga kinaya eh. Nagkaduling-duling na nga ako. <laughs> Nagkaduling-duling na sa dami pa naman. Oh. Oh, lalaki oh. Talagang, tingin mo sir, magkano sa atin yan? <laughs>
Lalaki.
Ha?
Lalaki.
Kaya nga eh. Lalaki. Ang mamahal niyan. Ah. Woo. Yeah. Ayusin lang natin. Eh, ang ganda nito oh. Oh. Oh, ang ganda nga oh. Hindi man akin to pero nandito sa tabi natin. Kunin na natin yan. Akala siguro nila sa akin yan. Ayun pa dun oh. Ayun oh. Harbatin natin to.
Karbatin natin. Plastic. Ito. Uy, dami oh, mga pitsil oh. Ay, ito. Manipis. Ay ko yan, madalis mabasag. Plastic. Ito. Galing ah. May damage. May damage. Ito. May damage din. Napakasayang. Ito, buo. May damage kasi mga idol, ayan oh. Pero maliit lang siya. Pero wag natin kunin kasi may damage nga eh. Diba?
Partner ng partner ng
<clears throat> Ha? Ayos yan. Oo. Grabe. Woohoo! Oh. Oh. Talaga naman. Nakakalito. <laughs> Nakakalito. Ah. May damage yan. Ito lang. Ah, may damage din pala. Ito wala.
Ano to?
Mga tang tiles yan?
Ha?
Tiles.
Ah, okay.
Ah, tiles. Pwede yan, no? No? Oh. Pwede sa ano to ah? Sa
Sa CR, no?
kusina. Sa may lababo, sa gilid. Oh. Ganda, oh. Ang dami rin ah. Ha? Oo nga po, sa gilid ng ano, lababo. Oh. Ang dami oh. Oh. Ang ganda ng design oh. Oh. Galing. Ang dami. Oo nga po eh. Anda oh. Titingnan natin yung mamaya kung kunin natin. Pang tiles nga. Sa may oh, sa ano, sa may gilid ng lababo. Tiles. <laughs> Ano, ruba? <laughs> Sabi ni Sir, eh, ruba daw, ruba. Ay. Grabe. Mapasana all ka na lang talaga. Pan display oh. Kung meron lang talaga akong budget mga idol. Ay, nako, ang dami ko talaga mabibigyan ng balikbayan box ba. Sa dami ba naman gamit dito, oh, mga pitsil oh. Oh, mga hindi na nakukuha dito oh. Sayang, di ba? Ayusin muna natin yun, ha? Oo, kailangan piling-pili na lang talaga yung makukuha natin dito eh. Kaya ayusin ko muna to. Grabe oh.
Madami na yung tinapon.
Diba? <laughs> Ha? Oo. Grabe.
Oh. Ano to, pan-display? Pitchel. Dami ko ng pitchel, sir, ah. Oh. <laughs> Mga buo pa naman.
Tama yan sa bisita ng amo mo.
Ha?
Tama-tama yan sa bisita ng amo mo.
Kaya nga eh. Ngayon, maghanap tayo ng lagayan nito. Mga idol. Ayusin ko muna to. Hanap muna tayo ng lagayan. Ah, ito, to. Hanap tayo dito. Ito, to. Brother, may I this one, brother? Ito. Wala natin to. <laughs> Hindi ako pinansin eh. Sabi ko, oh, kunin natin to. Excuse me, baba. Ano yan? Ay, sayang. Oo, oo. Ito, maganda oh. Ayan, may lagayan na tayo. Tapos, ha? <laughs> Ayan. Okay. Problema talaga nito, parang maliit yung lagayan natin na to. Yeah. Oo. Bahala na to. <laughs> Yeah. Unahin muna natin yung ano, yung kasyang-kasya talaga. Tapos mga platito sa gilid. Uy, mahirap man. Ito, ang ganda din, maliliit. Mamaya-maya, titingnan natin kung kukunin natin to. Kasi wala na po. Talagang puno na tayo. Ito, kunin ko. Ito, kunin ko. Ayan, ang ganda, oh. Kunin natin yan. Ah. Okay, yan. Okay. Hanap lang tayo ng ito. Ay, mahirap talaga maglagay mga idol. Kunin na natin ito maliliit na ito. Ayan oh. Kasya naman sa ilalim kasi malalaki ng panlagay natin dito. Tingnan natin to. Oh, grabe po. Napakarami, napakaswerte talaga. Oh. Grabe, no?
Bayad pa ako. Nagbayad ako kanina.
Kanina, hirap na hirap kami maghanap eh. Ngayon, grabe.
Pwede ba ipabagsak ko sa Pinas?
Ha?
Pwede kaya bagsak ko sa Pinas?
Balutin mo siya.
Pinas?
Balutin mo. Ako nga, pinaparapol ko eh. Nagpapadala ako sa Pinas. Oo.
Oo, may nakakarating bang sa ano?
Oo. Oo. Ayusin mo lang pagbalot. Ang dami ko nang nauwi na ganito.
Puta na website niya, hindi nakarating yung ano ko.
Ha?
Yung website, mama, hindi pa nakarating yung box ko.
Anong ano?
Western niya, Gulf. Gulf ba Western?
Oh, yung dating box ko na hindi nakarating. Ano naman yun?
Hindi pa nakarating. Mahigit isang taon na, ha?
Tagkargo.
Mahigit isang taon na, hindi pa nakarating.
Tagkargo ako. May isang taon na.
May nakabidyo ka?
Tagkargo na ako. Grabe. Maganda nga yun, LBC. May LBC ako eh. Oo. Grabe oh. Ayun, maraming maraming salamat mga idol. Hanggang dito lang po ating video. Grabe, apaw-apaw. Ngayon, hanapan pa natin ng lagayan to. Ang dami pa oh. Oh. Ito pa oh. Medyo maliit yung lagayan natin. Ayan si ate oh. <laughs> Namulot na rin. Oh. Grabe. Talagang manawa. Meron pa doon sa dulo. Ayun oh. Doon sa dulo. Oh. Dito pa lang to nakuha natin. Sa area na to.
Kaya mo pa? Kaya pa?
Kaya pa to, sir. <laughs> Maraming maraming salamat mga idol. Pa-share lang po sa ating video para mas marami pa tayong matutulungan at mabibigyan ng balikbayan box. Ito naman po yung ginagawa ko ay para po sa inyo. Nilalagay po natin to sa balikbayan box tapos pinaparapol. Ayun, sa mga nakakarinig na sa mga sinasabi ko, minsan mayroon na ng comment na paulit-ulit yung sinabi ko sa ganun. Natural po kasi meron kasi iba na bagong viewers natin na hindi po nila alam yung ating ginagawa. Kaya kailangan lagi po natin sinasabi na ito po ay pinamimigay po natin. Ito po ay pinaparapol natin para alam po ng iba. 'Di ba? Sayang din kasi ang mga gamit oh. Napakarami pa. Maraming maraming salamat. Ingat po kayo palagi dyan mga idol. Bye bye. Peace out.